Good day, mga kagugoy na. For today's video, maglaba ta. Pero lahi atong labhan. Kining head cover cap sa atong mga microphone. Kay baho-baho na gid siya og laway. Kada human gid ni siya nga event nako goy, ako gini siyang gina limpyuhan o ginalabhan para nga dili manimaho. Tips lang nako ni sa wa pa nakabalo diha. Pwede ninyo ni sun-on ang akong idea para nga dili ta ma yaw-yawan sunod ba. Kay basig wa ninyo na laba-laba inyo ang mga cap sa microphone diha. Manimaho gyud na siyang laway goy. So dala ninyo ang ako ang buhaton goy kung wala pa mo ka testing ani or kung wala pa mo kasulay. Fast forward lang nato goy para di kayo mo taas ang atong video. Gikuha diay nako ang foam aning cover ani sa ilalom niya goy no, isa-isa. Dugay gyud nako ni siya nakuha goy kay grabe nipilit naman goy. Og diri nga part goy no, kay ato na siyang isulod sa balde. Balde lang atong isudlan kay wa gyud koy laing masudlan nga gamay-gamay goy no. Kita ra may naay gamay diri. Then ato na siyang giwaswasan goy, atong gibasag tubig goy ba, atong kuso-kusuan tong foam na kumot-kumuton para mga tagak ang mga abog. Then kining cover, pasiritag tubig. Then kaduha din goy, sabna na to kana mga barita lang sa goy. Barita na para mawala tong abog ba nga makabula gid siya ang foam. Ay pagkahuman goy, magkuha kag brush, toothbrush lang goy, gamay man kay bangag ng taklob sa microphone gud goy. Imo ginang hinay-hinayan og kuan goy, brasan gini mo maayo goy. Na para matangtang ng mga namilit-pilit diha nga mga abog goy. Kung ikaw goy, imuhang microphone goy nga dugay na way laba-laba goy, daghan ginag mga tanggal dinha nga taya goy or kanang mga abog gani goy nga nibagtok na goy. Oo. Pero kani ako goy, limpyo naman ni goy. Kay kada event man gyud nako ni siya ginaing ani goy. Dili ni kay siya hugaw goy. Kuan lang goy, nimaho lang gid siyang mga laway-laway sa atong mga MC goy ba. Tamod na ng mga nay amateur goy ana. Kana goy, malagpot-lagpot yung mga laway ana goy, mamilit diri goy. Una bisag kuan goy karon hiluan ginako kay para di pud ta maulawan sunod ba natay booking gani. Kay ila mo na mapanimahuan goy.
It pagkahuman og brush nato atong cover sa microphone goy, kini na siyang foam goy, ato na sa ning utrohan og sabon. Ana ra goy, para humot gyud siya goy, matangtang gyud tanan niyang mga taliti. Na oh, kapila gyud nako ni waswasan goy. Wa lang gyud nako napakita tanan kay taas man kay video gud goy. Ako na lang gipangkat pa. Ana goy oh. Tarong gyud limpyo goy ba. Then pagkahuman og waswas goy, syempre ang atong special recipe. Butangan natog pahumot goy. Kabalo na ka goy kung unsa na goy akong gibutang goy. Mura ra gid kag nang laba goy. Butangan gini mo pahumot pagkahuman og waswas goy. Oh, ana ra. Kay ukay birada. Tangag tubig. Then pagkahuman goy, ako siyang gibalhin sa kabo goy. Tapos imo na siyang ihumol og mga 10 minutes lang goy. 10 minutes para mamilit yun ang humot goy ba. Then pagkahuman sa 10 minutes goy, imo na din na siyang ibulad sa init goy.
Og diri ra taman ang akong tutorial goy no. Salamat sa imong pagtan-aw sa akong video goy.